Hi everyone! Nagkaroon ako ng isang aksidente sa motor dahil sa isang lubak na hindi inayos ng Manila Water. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang kauna-unahang aksidente ko sa motor dahil sa kapabayaan ng Manila Water. Panoorin natin ang video na ito. Papunta sana ako nito sa Marilaque upang mag-relax sana. Pero ang sanay pagre-relax ko ay nauwi sa sugat, gasgas at pasa sa katawan dahil sa isang hukay na hindi inayos ng Manila Water. Ito yung lubak na hinukay ng Manila Water, kung saan ay makikita nyo na lubak-lubak at hindi inayos ang kalsada. Makikita nyo po ang hukay na yan sa San Juan, Metro Manila. Hindi mo mapapansin na lubak-lubak pala ang kalsada dahil kakulay ng simento yung lubak. Tapos yung pinakagitna po ay yun po ang pinakadelikado dahil sobrang lalim na hindi tinabunan ng Manila Water. Hindi ko na nakunan yung eksaktong paglipad ng motor ko dahil sa hindi naka-on yung GoPro ko. Ito po ang nangyari sa akin. Nagkaroon po ako ng sugat sa braso, sa tuhod, sa paa at pasa sa tagiliran. Sobrang manhid ng aking kaliwang kamay, paa at tagiliran nung bumagsak ako. Nagpapasalamat ako sa Diyos na hindi ako nabalian. Ganito naman po nangyari sa motor na ginagamit ko. Nagkaroon ng gasgas sa tagiliran. Buti at mabagal lang ang takbo ko dahil hindi nasira ang motor. Hanga din ako sa motor na ito dahil tumilapon siya sa akin at ang lakas ng tunog ng pagkakabagsak niya pero wala siyang crack or sira na inabot yung motor. Nagkaroon lang talaga siya ng gasgas sa gilid. Paano po ba ako na aksidente sa hukay na ginawa ng Manila Water? Pagka dumaan po kayo sa kalsada na yan, ay hindi nyo po mapapansin na lubak pala siya. Hindi din po kasi ako taga dyan sa San Juan, Manila, kaya hindi ako aware na may hinukay pala dyan yung Manila Water na hindi inayos. Ito po kasing Manila Water ay naghukay dyan sa gitna ng kalsada. Nung natapos na po sila sa pagkukumpuni ng tubo, ay tinabunan lang nila ng semento ang hukay nang hindi kinukumpres ang lupa. Dahil doon ay lumubog ang semento at nagkaroon ng makinis na butas at naging rampa upang lumipad ang mga dadaang motor. Sana naman Manila Water ay naglagay man lang sana kayo ng steel plate dyan or maglagay kayo dyan Manila Water ng sign na malalim yung lubak. At sana binalikan nyo yung hukay na ginawa nyo para makasigurado kayo na walang maaaksidente dyan. Delikado po yung ginawa nyo Manila Water dahil buti na lang at mabagal lang ang takbo ko. May nagsabi sa akin na meron daw dyan teacher kung saan ay nabalian ng likod dahil dyan sa lubak na ginawa nyo Manila Water.
Nakausap ko yung isang taga doon kung saan ako naaksidente at ayon sa kanya ay marami na daw na aksidente sa lubak na ginawa ng Manila Water na yan. Pakinggan natin ang kwento na sinabi niya sa akin.
Papasok po kasi yung teacher mag-aano sa mula taga-Batasin papuntang San Isidro, nadisgrasya diyan.
Ano disgrasya dyan?
Oo, kumbaga ano, madaling araw namin sinave yung teacher. Kasi na dahil lang dun sa pag-iwas niya dun sa lubak.
Mabilis ang takbo niya, no? Ah, umiwas siya sa lubak?
Oo, umiwas tapos biglang gumewang-gewang yung ano, gano'n ang nangyari.
Oo nga, grabe.
Hindi naman siya madali, hindi naman mabilis ang patakbo niya, kumbaga dahan-dahan, siyempre siya na out of balance yung teacher na nagda-drive.
Na out of balance.
Ayun yung nangyari diyan, eh. Kaya nga sabi nga namin dati, dapat yung mga naghuhukay diyan, pinapantay nila, hindi yung pinapabayaan lang ng ganyan.
Ah. Pantay. Oo. Balak ko sanang mag-report sa ano, pagka ano sa barangay. Dito daw muna ako eh.
I-ano mo, i-report mo muna sa barangay bago ka pumunta dun sa Manila Water.
Sa Manila. Pero ano pa ba ako dito?
Ah, hindi na siguro, dun ka na lang mag-direct.
Hindi na, no? Sige, doon na ako diretso, no? Sige, sige.
At least naano mo naman yung ano namin kasi kami nag-save dun sa teacher, eh.
Ah, kayo yung nag-ano.
Opo, madaling araw kasi nag-duty kasi kami diyan. Yun yung ano namin.
Mga ilan na po na aksidente dyan?
Siguro yung na-save namin diyan siguro mga 3 na, last year, mm.
Tatlo?
Yung inanuhan namin ng ano, buti nga hindi sila napupuruhan, eh, buti yung teacher nung time na yun, buti kamo biglang gano'n siya dun sa kasalubong niyang truck dito oo, nakaganon kasi kung hindi lusot siya sa ilalim.
Ah, naka. Grabe.
Kasi sa ano nung pag-aksidente na gumanon talaga siya, eh, sa pag-iwas niya dun sa ano, sa lubak.
Doon sa lubak?
Lubak nun dun sa ano ng Manila Water. Manila Water yata yung naghukay diyan.
Oo.
'Di ba po Manila Water? Kaya ano, sabi niya pasalamat daw siya hindi siya nalusot dun sa ilalim, ganyang truck pa naman 'no.
Oo.
Ganyan. Kung hindi siya gumanon bigla, kung ano, yun sapul talaga siya.
Ako napahawak ako. Yung buti ka mo naka-gloves ako. Kung wala akong gloves, patay.
Disgrasya. Kasi yung sa teacher dito.
Bali yung ano ko.
Dito na ano yung ano niya tapos yung hindi siya makagalaw.
Ah, grabe.
Gano'n nangyari sa kanya.
Sabi ko, buti hindi.
Sabi namin na eh, may nakasalubong siya na taga rito, naghatid kasi ng estudyante, sabi niya, "Dahan-dahan lang naman yung patakbo niya, bakit gano'n na nangyari?"
Oo.
Yun pala umiwas dun sa malaking lubak diyan.
Sa lubak? Oo.
Yun ang nangyari.
Eh, hindi kasi ako taga rito. Hindi ko alam na may ganyan.
Saang lugar po ba kayo?
Sa Laguna pa ako eh.
Saan po?
Laguna.
Layo.
Eh, punta sana ako Marilaque.
Ang ano po ng Manila Water dito sa may Pasig po.
Ah, sa Pasig.
San ano ba 'to, sa Rosario ata yun.
Sige, i-Google Map ko na lang yung ano.
Oo, Rosario, yung pinaka-main ng Manila Water.
Oo, i-Google Map ko na lang.
Oo, yun na lang po i-ano niyo diyan kasi halos lahat yan ng ano nila reklamo diyan.
Oo. Sa barangay na lang muna ako, no.
Opo, sa barangay dito po yun sa may ano, sa San Juan.
Di, lalabas ako dito.
Opo, dun 'di ba may ay, Sabado ngayon, sarado.
Tapos pag ganun. Pure gold daw. Ay, shit.
Sarado ngayon.
Oo.
Monday ka na makakaano doon.
Monday na ako makakapag-report.
Monday.
Shit. Wala silang ano, no?
Yun na lang po yung ano nyo, Monday bumalik po kayo para
Maano kaya yan? Makakuha pa kaya ako ng danyo sa kanila ron?
yun ang hindi ko po alam, <laughs> hindi ko po masasagot ang ano.
Pero yung sa barangay, pwede akong umano, pumunta ngayon.
Maiano nyo na lang po, i-report nyo na lang po na ganun po yung nangyari. Kaso lang, Saturday ngayon, hindi tayo makakaano ng Saturday. Hindi lang po kayo pumunta.
Oo. Narinig natin yung kwento ng taga doon sa lugar na iyon at ayon sa kanya ay pangatlo na yung babaeng na aksidente at pang-apat na ako. Agree ako sa sinabi niya na dapat ay pinantay ng Manila Water yung kalsada at hindi yung ganyan na uka-uka dahil takaw yan sa aksidente. Naiintindihan ko naman Manila Water na kaya lang nyo naman hinukay ang kalsada na yan ay upang mabigyan ng magandang serbisyo ng tubig ang mga taga San Juan. Pero sana kung maghuhukay kayo ay ibalik nyo sa dating kondisyon ng kalsada. Hindi yung pagkatapos nyo maghukay ay lalagyan nyo ng simento na hindi pantay. Sana po ay makita ng LGU ng San Juan Metro Manila ang video na ito upang sila na lang ang magbigay ng solusyon dyan. Kailangan po ng lubak na yan ng aspalto dahil sobrang lalim po ng gitnang bahagi at nagiging parang rampa siya sa mga motor kung saan ay nawawalan ng balanse. Mabuti na nga lang at naka-helmet ako at gloves. Gusto ko pala magpasalamat sa gloves na ito na gawa ng Overdose Moto Products. Itong gloves po na ito ang sumalo ng unang impact at yung protection niya sa ilalim ang sumalo ng damage at nabutas. Nagkaroon lang ako ng konting pasa sa palad pero walang sugat. Kung nagkataon na hindi ko sinuot ito, ay paniguradong bali ang daliri ko or itong mismong kamay ko ang nabali na rin. Kaya maraming salamat sa gumawa ng gloves na ito. Tinatawagan ko po ng pansin ang Manila Water at ang LGU ng San Juan Metro Manila na sana ay gawan nyo ng aksyon ang butas na ginawa ng Manila Water upang wala na pong maaksidente dyan sa lugar na yan. Sa ngayon po ay titigil muna ako sa pagmamotor dahil hindi ko akalain na makakauwi pa ako ng buhay. Kaya salamat sa Diyos sa pangalawang buhay. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.